Good afternoon, good morning. Yan, yan. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan, matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload guys. At ito, may share ako dito na board. Hindi pa na-repair to. At maganda pa oh, medyo malikabok lang. three tonner ito guys na floor mounted. Baka maka-encounter kayo nito. I-share natin kung ano naging problema nito, no. F O error yan, F O. Yan, three T R to na kulin, na pupil. Basta ganitong itsura guys. Tingnan nyo maigi to, oh. Yan, ganyang board. Yan, ang F O guys, ang madalas na problema yan sa ganitong board. Ito guys, oh. Turo natin yan sa mga tropa natin, mga bago lang. Gaya ko guys, bago lang din. Itong F O error, ang problema niyan madalas kung hindi ito transformer to guys ha, change value o open. Saka yung ating mga ito guys, oh. Ito i-check nyo to, oh. Itong resistor, ito. Yan, papunta rito. Itong mga resistor na yan. Yan, madalas yan guys sa F O error. Pero madalas dyan, ang madalas bumibigay dyan ito, itong resistor na to. Ang value niyan guys, ano to, one, one K, one zero two. Yan, itis ko yan ha. Yan, bunutin ko muna yan, tapos testingin ko. Madalas yan guys, madalas sa F O error yan. Ang F O error, yan. Natin ha. Tinuro ko guys na resistor ito. Bunutin ko to tapos testirin ko kung ano yung value niya. Shout out pala sa ating mga tropang mga ngalikot. Matagal tayo hindi nakapag-upload. Yan. Tinatamad mag-repair guys. Ayan. Saan ba yung aking ito? one K guys ang bunutin ko ha, one K. one K na resistor. Yun. Ito guys, oh. Hmm, liit.
Ayan. Napakaliit. Asa na ba yun? Ayun, ayan oh. one zero two. Testirin ko to ha, kung ano na yung value nito. one K yan. Itong resistor na to guys, ito. Naka-series yan dito oh, sa dalawa. Dalawang paa ng transformer ito. Kaya pag tinisting mo yan, pag tinister mo, ang marireading mo lang dyan nasa four hundred ohms mahigit. Yan na. Tingnan natin ha. Tingnan natin yung value nito. Yung pinagbunutan ko muna, itis ko. Kung nagbago. Ayan, zero point seven one five. Ayan o, K. Kilo ohms yan. Ohms lang yan eh. Ito ha, tingnan natin to. one K ito, one K. one K ang value nito. Liit. Liit guys. O ayan guys oh. Ayan oh. Pansinin nyo guys. Mega ohms. Open na siya. Ayan oh. Uh, zero point nine hundred K. Pero mega ohms na yan. Tingnan nyo sa tester. Ayan oh. May I M. Ito guys, para sa mga tropa lang natin na ano to, hindi pa nakakaalam ng F O error. Ayan oh. Oh, mega ohms. Ibig sabihin open yung ating one K na resistor. Yan. Ang gawin natin, maghanap tayo ng one K. one K ito guys ha. one K na resistor yan, one oh two. Oh, may idea na yung ating mga tropa. <clears throat> Pag F O error, i-check nyo tong transformer, yung one K na resistor. Tapos yung tinuro ko kanina guys. Ayan oh, number niya oh. one zero two. Kita ba? Kita nyo ba? Ayan oh, one. Layo ah. Ayan guys. Okay lang. Oh, yan oh.
Ayan, ayan oh. one zero two, one K. Yan. Okay. Hanap muna ako ng one K dito. Tapon na natin to, yung parang kuto. Dito, meron tayo ditong kahuyan. Ang resistor naman na one K, madali hanapin. Dali lang maghanap niyan eh. Uh, maliit lang talaga siya. Hanap ko na ako guys, yung di pa nahinang two K. Ayun. Ito may one K ako nakita oh. Saan to? Ito one K. Ito tatanggalin ko to. Yan. Maganda talaga pag may makakahoy tayong mga pyesa. Yan. Shout out pala sa ating mga bago nating mga subscribers. Salamat guys pag-subscribe. Kahit mababa lang yung ating subscribers. Sa mga viewers din oh. Mag-ano tayo, mag-share tayo ng ating kunting ano, kunting kaalaman sa repair, kahit di naman tayo magaling. Basta makapag-share tayo. Yan, tingnan natin to. May ano pa eh oh. Oh, ito guys, i-tester ko to ha. <coughs> Uy, ito. Ito. Tingnan niyo to. Taba, medyo malayo. Ayan oh, nakaano tayo. Oh, tingnan natin to. Mm. Mm, liit kasi guys, mahirap siya itis. Baka lumipad eh.
Kaya, yan, ganyan na lang. Ayan guys, oh. Oh. nine hundred ninety-six. Ayan oh. Hirap niya itis ah. Ang liit kasi. Ay, naku, lumipad pa oh, pambihira yun oh. Wala na. Hanap uli ako. Ah, hanap uli ako. one K lang naman. Marami naman yan dito. one K. Ano nga, may tumatawag. Huwag muna, nagla-live ako. Hanap tayo ng... Ayan. Ay, one, one. two K pala to, puro two K. Nagla-live ako. Mamaya na kayo tumawag. one oh two. Hanap muna ako guys ng one K. Ito. Wala ah. Ayun, ito, ito, ito. May one oh two sa ina to. Pangatlo. Ayan. one oh two, may makita ako rito oh. Testirin ko na nga to. Diretso ko nakabit. Ito. Yan. Ito yung one oh two. one K. Parang maliit yata. Maliit. Hanap na ako ng dito nga. Yung malaki-laki kaunti.
one oh two. Mm-hmm. Teka lang guys, maghanap lang ako ha. one K lang kasi kailangan natin yung maliit eh. Lumipad yung tinis ko. Oh. Ito, parang may nakita ako rito. Ito. Ito. Ay, tiniki pala to. Ay, hindi. Um, teka lang guys, maghanap lang ako guys. four seven two. Ayun. Ito one oh two oh. Ito, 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 ito. Yun. Saktong-sakto oh. Ito na lang. Ay nako, diretso ko na to kabit. Ito guys, yung one oh two. Tinister ko kasi lumipad eh. Ang liit ng pyesa. Ayan. Natin to ha. Yan. Baka maka-encounter din kayo nito guys. F O error. Ah. Tingnan nyo na lang yung ano, ano yung pinalitan ko. Ah.
Yan. <clears throat> Iayos ko muna. Yan. Yun. Yan. Hindi ko nga kung dumikit. Tingnan ko muna kung dumikit guys. May hindi dumikit eh. Ayan. Ako naman dumikit. Dapat ang marireading natin dito guys, ano na lang, nasa four hundred ohms mahigit. Yan, yung paa na yan, magkakonekta yan dito oh. Pareho lang yan dito oh. Kahit dito kayo mag-test, yan. Ayan oh, four hundred sixteen ohms. Ibig sabihin okay na yung F O natin. Okay na to, successful na to. Ayan oh. Yan. Ayan guys, yan lang yung pinalitan ko oh. Ito, yan lang yung pinalitan ko ha. Yun, F O error. Okay na yan guys. Yan, yan madalas sa F O. Yan lang tirahin nyo yan sa mga tropa natin. Hindi naman lahat ng F O yan ang problema. Yan. Kung hindi ito transformer, yung resistor na one K, five K or itong uh, ten K.
Yan. Yan ang madalas dyan, nagkaroon ng problema. Okay. Sigurado na to guys. Okay na to. Salamat sa Diyos at sana may nakuha idea yung ating tropa na F O error. Tingnan nyo na lang guys, ganyan ang board oh. Ganyan ang itsura. Mga modelo na na ano to, Kolin, Koppel. Kahit hindi naman Kolin brand or Koppel brand, basta ganito itsura. Pag nag-error ng F O, matik na yan. Sa mainboard kayo mag-focus. Dito na yan. Mainboard ang may problema niyan sa F O error. Okay. Salamat sa Diyos at ingat tayong lahat.